So guys, welcome to my channel Gins T V. So mao din ni nangga nanguling ko ron din kining dapita. So before to maguling atong putulon ang kahoy. Ug mo ni dapita nagputol na ta sa kahoy no. Pila ra may istorya ug na. Amo nang gipile ang kahoy nga atong ulingonon guys. So sa wala pa makibalo, ingani kapait kakapoy ang manguling pero paliton og barato. Okay, man naman og file, so gibutangan na ni namo og humos ug karon amo nang gitabunan og yuta. Kay para paghuman na ni ato na ning doslitan. Og karon arang nakita dara ga doslit na kadulit na sa ato ang haling no. Og tan-awa gyud ninyo maayo guys ug unsa ka ka high-tech ang panahon sa panahon sa panguling. Sa una kay daob-daob ra to diretso, karon gipile na daan ang kahoy og galion usa doslitan to ara mokalit na nagulbo ang siga ron aron masiga na, aron modukot na sa iyahang dangilag sa ilalom. Og karon to ara, oh, tara ni sila og na ang kayo no. Og mao na atong nakita ron guys, nagduslit na mi ni dapita kay para makasugod na mig kuan, relax relax gamay while nagpaabot mo sa amolapos ang atong ulingan. Nya kana kay gisiya pa na niya kulit-kulit og maayo kay dugay-dugay pa man gid taon mo kuan mapahiluna nga mosiga. Og karon di ara nag-aso na siya kay nahaling na gid siya dapita. O dara. Tanawa ninyo maayo guys, hinay-hinay ra ni siya nga aso pa karon kay mo pa may pagduslit. Og pila ra may istorya, o dara nilapos na niya ang ulingan.
Ginugan na siya guys. Kay pagkatan sa ani una.
Kay siyempre kay dili man nato pabuton mawagtang gid ang iyang kayo kay sayang man maabo man siya sa ilalom no, ug ato gyung hugton hurot.
Mao na siya pang Ito ko
Og di ara nanggawas na ang kamatuoran guys, nagkay na ang among uling, di baling mag-aso-aso na siya. Kabiyahan ra na nimo og tubig, ah, mawara ng baga, dali ra kay nang wagtangon.
Ito dali ang partner na matuog to.
Og ato na ning gi kuan, ato na ning gi katag-katag kay para makuha ang baga. Og daghang salamat, diri ra ta kutob.